Welcome to the science class kahit hindi naman science ang pag-uusapan natin. Ako nga palang professor nyo, PinoyHeisenberg. At ngayong araw, pag-uusapan na naman or magbabasa na naman tayo ng isang Reddit post na nakita ko. And by the way, kung meron nga pala kayong mga Reddit post o meron kayong mga kwento or gusto nyo manghingi ng opinion or advice tungkol sa kahit anong bagay, pwede kayong mag-send ng kwento sa email ko para ma-feature ko kayo dito sa channel. At anonymous naman to eh, so pwede lang kayo mag-send ng email dyan. Lalagay ko lang yung email ko sa description. And ito, yung title ng kwento na to is, Ako nga ba yung gago dahil nag-away kami ng mama ko dahil lang sa issue ni Carlos Yulo. So ito, 1 year ago na tong post na to. And ayun nga, ito yung mga kapanahunan na medyo sikat or medyo putok yung issue ni Carlos Yulo at ng mga magulang niya. So basahin na natin yung kwento. As you all know, may issue si Caloy and his mom. We've been talking about it dito sa bahay for a few days na and syempre salungat yung opinion ko kaysa sa mama ko. We were just talking about it kung paano mali yung ginawa ng mother ni Caloy, and for some reason pinagtatanggol ng mama ko yung mama ni Caloy. Kesyo wala raw ako sa sitwasyon nila, so dapat daw di ko na daw kailangang pagsabihan ng masama yung nanay ni Caloy since di ko daw alam yung mga totoong nangyari within the family. Reply ko naman sa kanya is, basta alam ko masama magnakaw ng pera, nanay ka man o hindi. Sabi niya, kaya nga kung ako yung nasa posisyon ng nanay ni Caloy, syempre masasaktan ako. Sorry naman na siya kay Caloy kaya dapat maayos na yun kasi pamilya pa din naman sila. Sabi ko, pamilya nga kaya no need na kunin yung pera ni Caloy since for sure willing naman siya magbigay sa mama niya. Wala siyang nasabi dun sa sinabi ko. Nagtanong lang siya ulit, bakit pag ikaw ba yung nasa posisyon ni Caloy, hindi mo ba ako patatawarin? Papatawarin? Next slide tayo. Sabi ko naman, mapapatawad kita, pera lang naman yun. Pero wag ka na mag-expect na babalik pa ako sa'yo. Kasi sinira mo na yung tiwala ko. Tapos sumbat time na. Sabi niya, ano yun, itatakwil mo sarili mong ina? Ina mong nagpalaki sa'yo? Ina mong tiniis ka ng <laughs> ilang buwan para ipanganak. Patawarin ka sana ng Diyos, anak. Ganyan ka pala mag-isip. Kaya mo pala akong itakwil. Siyempre ang ate niyo confused, kaya sabi ko, di ba kasalanan ng magnakaw? Dapat ikaw yung papatawarin ng Diyos, hindi ako. Ayun, paulit-ulit niya lang sinasabi na patawarin ka sana ng Diyos, sarili mong ina, kaya mong itakwil dahil lang sa pera. Kaya last reply ko sa kanya na di mo na kailangan problemahin yan, ma. Kung Kung di mo din naman gagawin sa akin. Ibang usapan na yun kung may plano ka ding nakawan ako. Pero paulit-ulit niya lang talagang sinasabing patawarin ka sana ng Diyos, sarili mong ina kaya mong itakwil dahil lang sa pera. With iyak effect pa. Ewan ko din ba tumiyak. Di na ako nakipag-usap sa kanya para di na masyadong lumala at mag-hysterical dito sa bahay dahil lang sa ganong usapan. <laughs> Di ko din alam kung bakit pinipilit niya sa akin na walang kasalanan ng nanay ni Caloy kasi karapatan niya yun bilang nanay. So feeling ko lang ako yung gago kasi pinahaba ko yung usapan kung pwedeng hinayaan ko na lang siya. So ako ba yung gago dahil nag-away kami ng mama ko dahil lang sa issue ni Carlos Yulo? And ayun, edit, thank you sa mga comment ng insights and perspective, na comment ng insights and perspective nila. Lalagay ko na lang here yung opinions and answers ko for some of the comments. So, ayun, nabasa na natin yung buong kwento at ayun nga, nakakatawa medyo nakakatawa tong kwento kasi <laughs> grabe yung escalation ng kwento nilang or ng usapan nilang dalawa ng nanay niya. Yung tipong dumating pa sa punto na <laughs> umiiyak na yung nanay niya. Umiiyak na yung nanay niya dahil sa kwento or <laughs> dahil sa escalation ng usapan na to tungkol kay Carlos Yulo at sa nanay niya. Siguro, ayan, nakaka-relate. <laughs> Siyempre, relate. Relate naman tayo halos lahat siguro dahil karamihan sa atin dahil meron tayong mga magulang or meron tayong at least guardians na nagpalaki sa atin. And ako, yung opinion ko dito ay siguro lahat kayo gago. So, meron kasi dito, pipili ka dapat, di ka gago or kalimutan ko eh, pero meron ditong tatlong option na pagpipilian. So, sasabihin mo yung, or sasabihan mo yung poster kung gago ba siya, hindi siya gago, o lahat kayo gago dun sa kwento. So, feeling ko dito is pareha silang may kasalanan ng nanay niya. At ako personally, kung gantong klaseng mga kwento lang naman, minsan meron ng mga bagay na much better na na hindi na sinasabi sa ibang tao. Yung meron ng mga bagay na hindi na kailangan marinig ng ibang tao dahil alam mong, ayun, dahil alam mong mag-e-escalate, dahil alam mong gagawa siya ng isang malaking gulo katulad nito. Dumating pa sa punto na <laughs> nag-iyakan na sila and Ayun nga, siguro para sa akin personally, hindi ko nasasabihin. Kung ako lang nasa posisyon ng poster, is hindi ko na to sasabihin sa harap ng magulang ko. Alam ko na yung deep down na ganun yung opinion ko tungkol sa bagay na yun. Pero hindi ko na pahahabain pa na yung tipong parang nag-aasara na lang silang dalawa nung nanay niya dito and or nagsusumbatan, and then ayun, siguro okay na, tama na nga yun na okay siguro na iniwan niya na dun sa ditong part na eto, wait lang. Siguro okay na ako dito sa ditong part to. Kahit ito na lang sinabi niya, pamilya nga, kaya no need na kunin yung pera ni Caloy. Since for sure willing naman siya magbigay sa mama niya. At ayun, hindi na siguro kailangan pahabain pa yung kwento at hindi na kailangan mag-escalate dun sa tipong ayun, umabot pa dun sa parang naging petty na yung ano nila, yung away nila. So, ayun, ako personally, yung opinion ko dito sa sitwasyon ni Carlos Yulo and then nung nanay niya is, ayun, hindi talaga tama na nakawan mo yung anak mo at hindi rin tama na ayun, vice versa, hindi rin tama na yung anak naman magnanakaw sa magulang. So, kahit sino man yung magnakaw, hindi tamang magnakaw. Ayun kasi yung issue ni Carlos Yulo nung nanay niya, merong parang rumors na ninakawan ni, or di ko alam kung rumors or totoo talaga na ninakawan ng nanay ni Caloy, si Caloy, na kinuha yung pera niya. Kaya parang lumayo na siya sa magulang niya after nun. And then, nag-escalate pa na nag-escalate yung issue dahil kinukonsinti daw or pinibrainwash daw ng girlfriend ni Carlos Yulo siya para lumayo sa pamilya nila. So, ayun. Personally, para sa akin dito is, parehas mali dito yung, pero parehas merong mali dito yung poster and then yung nanay niya. Ayan. Sana hindi na pinahaba. At, ayun, meron din mga bagay na hindi mo na kailangan sabihin sa mo, harap mismo ng mga tao or in your face. Alam mo na yung deep down na ganun ang opinion mo. And, ayun lang.
Yan lang yung opinion ko dito sa kwento na to. And again, kung meron kayong mga kwento, kung meron kayong mga bagay na gusto nyo ng opinion ko or ng advice, gusto nyo lang ng advice ng isang tao from a different perspective na wala dun sa circle mo o wala dun sa mga kaibigan or kapamilya mo, pwede ka mag-send ng kwento mo sa email ko para ma-feature kita dito sa channel. So, anonymous naman to, mag-send lang kayo ng mga kwento or kung ano man dyan. And basta yung hindi lang ang mga kwentong barbero dahil proofread ko din yung mga kwento na yan eh. Kung masyadong barbero is hindi ko na siya i-feature. At ayun lang, maaga tayong matulog dahil maaga pa tayong gigising para sa sweldong kasya lang sa pangbuwanan natin gastusin. Ako nga pala ulit ang professor nyo, PinoyHeisenberg.